Hey, what's up? Magandang gabi. Ayan, kumpleto na mga Dapper Cats. Ito na si Boss Iman. At saka si, you know. So, lalarga kami ngayon. Maglalamyerda kami, kukuha kami ng gagamba. So, ayan, kita-kita lang tayo sa four-way. Yeah! Yeah! Ready ka na ba magagamba? Ready na! <laughs> So, ayan, oh, kumpleto na kami. Let's go!
Wait a minute. Who are you?
Ang malaki mo, boss. Medyo bata-bata ako. Sirain talaga.
Papa, na mo yan.
Wala tayo dyan eh.
Na?
Wala mo.
Tiya mo. Dagulapin.
Dagulapin.
Dagulya. Dagulya.
Awam dagulya.
Dana, aso ya.
Ha? Ha? Ano, ano, ano sabi mo?
Ba?
Di, kunin nyo na eh.
Aso yan, nalian. Dana, aso, aso yapin.
Ubingan.
King?
Boss, may ubingan daw dyan, boss, ha?
Boss. Bossing.
Boss, may ubingan daw.
May ubingan daw, may ubingan.
Daw dito.
Tayo.
Pakita ni Kuya.
Tayo.
Pero naman kain.
Asan?
Parang ano lang, parang rat snake lang.
Safe naman to.
Safe naman po yan.
Takot din po siya sa tao.
Asan?
Diyan banda eh.
Kung rat snake yun, tutu tatakbuhan ka nun.
Diyan, diyan banda.
Hindi, sir!
Dito? Yeah.
Dito?
May ahas daw, guys.
Alis ko kayo, ha?
Ay, yung ahas mo.
Hindi, mata. Eh, naman na ito. Hindi mo naman nakakain, mabilis yung gumapang ito.
Job, tignan mo to.
Mm. Going na, guys.
Ah.
Oh, yan eh.
Sa mga baba-baba pa? Gagamba? Doon na kaya ako.
So, saan tayo pupunta? Boss Alfie.
Dito tayo. Hey, what's up? Magmimerienda muna kami mga boss.
Maghahanap.
Punta tayo sa bakery.
Ah. Ayun, nakahanap na ng memerendahin. Let's go!
Yung ba matandang babaga?
So, ayun guys, nagutom nga si Boss Alfie.
Nakakabili ng magagamba, men. Ay, nag- nagmerienda muna kami mga bossing. Pili na rin kayo. Pili na kayo. Sige.
Ah, sige na. Tara, tara. Uh, so, ayun nga.
Bye. Ito magkakabila kami, oh. Kaya ko na ito pala
Oh, si Cloud Chaser, oh, Cloud Chaser. Gopings din to si Utol eh. Hindi lang ano eh. Payat lang.
Ang dami namin binili ng tinapay, mga boss, oh. Hmm.
Ano na?
Mga followers natin, mga bossing, oh.
Ayun, mga tropa yan, oh.
Oh my God! Magkano po, ma'am?
Bago.